Right, mga kamukil, magandang umaga. So, nandito tayo Panabo Project. So kung nakikita nyo mga kamukil, umpisa na natin yung CR natin dito sa second floor, no? Dito po ay yari sa tubular na second floor. Ayan, no? So ganito lang po yung pagkadiskarte. Ayan, ito na yung ating mga linyada, no? Sa ating mga floor drain, supply ng mga tubig, meron na yun, kompleto na yan, no? So nagpa-pile tayo ng CHB, nagkongkrito tayo sa baba hanggang dito. No? Pila ka patong ni Part? Unom, no? Hanggang anim na CHB laying yung ating magagawa dito. Tapos sa labas niyan mga kamukil, wala tayong makikitang konkreto, cladding pa rin. Makabalot siya ng cladding. Dito sa loob, makikita natin yung konkreto. Tapos magta-tiles tayo dito. No? Sa palibot nitong pinaka-wall na konkreto. Ayan lang oh, yung ating diskarte sa mga nagtatanong paano gawan ng CR, no? Kailangan may flooring tayong konkreto pagdating dito sa CR sa second floor kapag light materials. Hindi pwedeng board pa rin yung ating gagamitin kasi mabubulok yan, no? Kailangan konkreto talaga. So gamit namin dito, gumamit kami ng flat deck sa pinakauna, tapos binuhusan namin. So nung tumigas, pinatong na natin kaagad yung ating CHB. Ayan na po, no?